Kanina guys, dumating yung ano namin, yung HR namin. Nagtaka nga ako eh kung bakit siya dumating. Kaya pala tinatanong ng amo namin kung pumunta yung HR namin sa dito sa aking pinagkatrabahuan. Kaya sabi ko naman sa kanya, hindi siya pumunta. Pero ngayon, pumunta siya. Yun pala, naawa ko talaga dun sa katrabaho namin na ano guys, na yung baguhan, yung taga Myanmar. Ayun, binigyan na lang siya ng isang buwan na pagtatrabaho sa amin. Kasi nga, ang hirap makipag-communicate sa kanya guys. Although hindi naman ako magaling mag-English, at least naiintindihan ko yung mga sinasabi ng mga amo namin. Pero siya, mahirap makaintindi ng English guys. Kaya kung minsan, tina-translate namin sa kanilang salita. Gumagamit kami ng mga ano, mga translator na apps, yung Google Apps. Yung Google, tinatranslate namin. Doon namin kinukuha yung mga gusto naming sabihin sa kanya. At tapos nung dumating pa yung amo namin, mga amo namin nung nakaraan na araw, para kunin sana yung mga empty na lata. Kasi yung mga empty na lata, i-display nila doon sa mga outlet namin. At saka meron yung ano, yung binebenta namin na abalon siya na nakalata na ang laman ay 8 piraso ang nasa loob. Sinabi ng amo namin na lalaki dati, pagbuksan namin yon ay dapat sa baba para pag dinisplay nila yung pangalan ng company nila, company namin, ay mababasa ng ano, malinaw at saka hindi pa baliktad. Pero ang ginawa niya guys, doon sa mismo sa ano, sa ibabaw niya binuksan. Eh di galit na yung ano, yung amo namin, alangan na yung nabuksan, yung pagkabukas niya doon sa ibabaw ay babaliktarin mo, eh di yung pangalan ng company nila, eh di wala na. <laughs> Taob na. Kaya ayun, galit na galit siya guys. Galit na galit yung amo namin. Tapos sabi niya sa ano, sabi ng amo namin, "Ah, Ken, Ken, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko naman sa kanya, itong dalawang ito na ano, na tama, pinakita ko sa kanya kung paano buksan, dinemo ko sa kanya. Tapos tinanong ko siya kung alam na niya, sabi ko sa kanya. Tapos sabi naman niya sa akin, oo, okay. Pero nitong nakaraan na araw, pabukas ako ng pabukas sa kanya ng mga abalon. Kasi akala ko kasi alam na niya eh. Yun pala hindi niya alam, doon sa ibabaw niya ano, binuksan.
Kaya ayun, galit na yung amo namin. Tapos ang isa pa guys, alam niyo yung ano, yung in-upload ko na ano, na 30 kilos na walang balat na manok. Kamali na naman yun. Siya na naman yung may kamali. Dati nagkamali na siya. Nung una niyang pagkakamali, sabi ko sa kanya, bago mo buksan yung mga karton, tignan mo yung nakasulat kung tama o mali, sabi ko. Tapos sabi niya, okay. Pero nung pangalawa na to eh, nung this week lang. Tapos meron naman, nagkamali na naman, di na naman niya tinignan. Kaya ayun, galit na naman yung mga amo namin. <laughs> Sino ba naman kasi hindi magagalit, oh? 30 kilos na manok na walang balat. Eh, dapat ay may balat. Saka hindi niya kasi tinitignan, hindi niya ginagawa maayos yung kanyang trabaho. Kaya na rin siguro ano, nakapagdesisyon na sila na tanggalin na siya sa trabaho. Kaya ayun, grabe. Ang kwan ng mukha niya kanina, nakakaawa. Tapos yung mata niya pulang-pula at parang naluluha na. Tinanong ko sa tito ko kung ano yung pinag-usapan nila ng HR namin kasi pumunta doon sa ano, sa chicken processing room. Tapos sabi ng tito ko, <laughs> yung mata niya namumula, sabi ko. Sabi niya sa akin. Tapos yung HR naman namin, nung kinausap niya ako, naawa rin yung HR namin. Eh wala rin siya magawa eh. Yung amo namin yung may utos eh. Tapos yung resignation form niya, sabi niya sa akin, "Ken, mag-sign ka na," sabi ko, nasyak ako. Bakit? Sabi ko sa kanya. Hanggang next month na lang, end of the next month, siya na lang magtrabaho. Yung hanggang katapusan na lang ng April siya magkatrabaho yung Myanmar guys. Grabe. Naawa ko. Kaya hindi na siya masyado naimik eh. Yung mukha niya wala na din. Malungkot na malungkot. Saka alam nyo naman, alam naman natin na parehas lang sa ano na mahirap. Tapos ganun pa yung sinapit nila noon sa bansa nila. Di ko alam kung maghahanap siya ng trabaho bukas, si Linggo. Kasi pwede siyang maghanap ng trabaho dito eh, habang ano, habang nagkatrabaho pa siya sa amin. Para pag wala na siya sa amin, edi pwede na siyang lumipat. Sa katunayan, maraming beses ko na rin yung sinalba sa kanyang trabaho guys. Kasi tinatanong nila sa akin kung Okay ba siya sa trabaho niya. Kaya sinasabi ko na lang, okay naman. Tapos yung ano talaga yung mahirap, yung pakikipag-usap sa kanya, yung pakikipag-communicate. Ayun, binigyan nila siya ng ano, ng mga chance. Kaya hanggang ngayon yung amo namin mismo na nakasaksi na hindi niya <laughs> naiintindihan yung mga sinasabi namin, yung tinuturo namin sa kanya, eh napakadali lang naman. Kaya wala nang magawa. Kaya tinanggal na. Kaya maipapayo ko lang sa inyo guys, ay mahalin nyo yung trabaho ninyo. Kung hindi nyo maintindihan, eh magtanong lang kayo sa mas nakakataas na posisyon sa inyo o di kaya yung mga supervisor ninyo. At saka ano nga pala guys, kung napapansin nyo, hindi ako masyado nag-upload o nagbibideo o nagba-vlog sa aking pinakatrabahuan kasi mahirap na, baka matanggal ako sa trabaho, makita ng mga amo namin na iba yung ginagawa ko, kaya hindi ako masyado nagbibideo guys. Lalong lalo yung mga ginagawa namin, trabaho namin, pwede nila akong tanggalin o sitain, pagalitan sa mga ginagawa ko na yun na hindi dapat i-video yung ginagawa namin. Kaya hanggang dito na lang siguro guys, nandito na ako sa aking inupahan na kwarto. At maraming salamat sa inyong panonood guys. Peace, I'm out.